Trending ngayon sa social media ang basketballistang si Ricci Rivero, ang ex-boyfriend ng aktres na si Andrea Brillantes na may ka-holding hands. Ang babae ay walang iba kundi si Los Baños Councilor Leren Mae Bautista. Spotted at tila hindi tinatago ni Ricci at ni Leren ang paghawak nila ng kamay sa harap ng publiko, kaya ayon pa sa mga netizens, kumpirmadong may relasyon na nga ang dalawa. Sa video ay makikitang game naman ang dalawa sa mga nagpapapicture sa kanila. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na tila naispatan ng publiko ang dalawa na magka-date dahil noong nakaraang buwan ay magkasama rin sina Ricci at si Leren na nagpapapawis sa U P L B Freedom Park sa Los Baños. Komento pa ng mga netizens, "Time is the ultimate truth teller." Nag-iba na raw ang ihip ng hangin at lantaran na nga ang dalawa sa kanilang relasyon na nitong nakaraang mga buwan lang ay todo tanggi ang dalawa na may something sa kanilang pagsasama. Matatandaang bago pa man pumutok ang balitang hiwalay na si Andrea Brillantes at Ricci Rivero ay ipinagdiwang ng basketballista ang kanyang twenty-fifth birthday sa Los Baños, Laguna sa pamamagitan ng feeding program kasama ang konsehal na si Leren Mae Bautista. Sa social media ni Leren ay binati pa nito si Ricci sa kanyang kaarawan.